Pag-aralan mabuti, consult your trusted doctor and involve them. Involve your family. Uy, maglo-low carb ako. Ah, tulungan niyo ako. Huwag na kayo mag-uwi ng mga pasalubong na process. Meron pa ba nagpapasalubong ng balot diyan? Penoy at balot? Wala na, no? Yan ang gawin ninyong pasalubong. Penoy, balot, mga natural foods po yan. Hindi yung mga processed food, hindi yung mga sugary food, hindi yung mga sugary drinks. Kaya, tandaan natin, no? When you adapt, you will evolve. Be the best, best version of yourself. Tingnan ninyo ang inyong health. And hopefully, uh, maging uh, kayo mismo magtuturo sa mga kakilala ninyo na paano ayusin ang inyong health. Okay? Yan yung uh, pay it forward. Okay? So, tandaan po natin, no? May mga free health talk si Doc Bry, kaya puntahan niyo po ako. Free consult, August seventeen sa Cafe Agapita, Silang Cavite. Punta kayo, dalhin niyo ang inyong uh, lab results. Babasahin natin yan and bibigyan ko kayo ng free consultation. September seven, eleven A M sa Ketofage dito sa Main, San Fernando, Pampanga. Kita-kita ulit tayo dyan, ha? Dalhin niyo ang labs. And also in September twenty-five, ang dami ha? First Keto Conference with Sir Marco Reyes and uh, may mga doctors din tayo ng mga low carber dyan. Okay? Si Doctor Don Agcopra, kasama po natin yan. Magle-lecture po tayo dyan. Okay? Si Wellness Diva, ayan. Nutritionist po yan. Naglo-low carb, keto. Ayan. Magto-talk po tayo dyan sa S M X Convention Center. Magpa-register po kayo. Is it open kaya? I think uh, mag-message po kayo kung pwede pa mag-register. So, sa Low Carb Real Talk for registration. Sa S M S, sa S M X Convention Center, message po sa Low Carb Real Talk with Doc Brian Kuya Gibo for registration. Okay. So, bago ako sumagot ng mga questions, tandaan po ninyo, no? Etong live na to is a additional knowledge sa atin. Hindi to for diagnosis of your health condition. Please, if you have health problems, consult your trusted doctor. And advice ko, same lifestyle. Doon kayo magpakonsulta para nagja-jive ang inyong, yung communication is very good. No? Okay, so sagot tayo ng mga questions ngayon.
Punta tayo sa una. Ayan. Mahina ang tibok ng puso ko, nawala po ang palpitate ko, lagi po one twenty-five sugar ko po. Hmm. Pagka may problem sa puso, cardiologist, magpakonsulta po kayo. Then, uh, palpitation, kung naglo-low carb po kayo, baka dehydrated, sip your electrolytes. Kung hindi, pwedeng palaging napupuyat, tanggalin niyo ang kape. Kung hindi pa rin nawawala ang palpitation, seek consultation sa inyong cardiologist. one twenty-five ang sugar, well, uh, kung two hours after dinner, okay po yan sa akin. Okay? Yan. Ma-reverse po ba, Doc, ang diabetes? Okay. Try nyo mag-low carb. Masasagot niya ang katanungan na yan. Okay? Yes. Pero syempre, do it properly. Consult muna kayo. Ayan. Ano pa? Okay, G L P one ang gamot. Naku po. Pagka po kayo nag-i-inject niyan, you need to do resistance exercise po ha, kasi nag-muscle uh, wasting po. Okay? And always uh, consult your endocrinologist regarding sa mga side effects. Okay? Tapos magpa-guide po kayo. O, yan. Kapag tinanggal ang <laughs> bread at pansit, ano po ang alternative? Pag tinanggal natin ang mga starchy or mga yan, bread, pansit, syempre, ang alternative, yan ang ipapalit natin, fish, chicken, egg, okay? Vegetable, yan po ang alternative. Masyadong pagka-bread process na po yan kasi ginawa ng tao. Okay? Pero, if you are diabetic, talagang out. If uh, hindi naman kayo diabetic, oh, tingnan ninyo, check nyo. Pwede po kayong sa uh, nasa caution food list. Pagka walang health condition, pwede po tayo dyan. Okay? Okay, ano pa? Start to low carb, what nang napanood ko si Doc sa kanyang F. Ah, thank you so much. Yes. Gatorade, uh, pagka mga processed, no? Mga processed drinks, may sugar po yan. Yes. Uh, lalo na yung fluids na yan, malamang mayroong mga ingredients na sisira sa kidney niyo. Much better ang fluids for your kidney is water or electrolytes. Huwag processed food. Huwag processed drinks pala.
Okay. Doc, kaya pa ba mag-normal ang two hundred na sugar? Naman. Yes, kayang-kaya yan. Ako nga, may patient ako, four hundred yung kanyang sugar. Ito ha, nung napanood niya yung ano, nanood siya, pinag-aralan niya, ginawa niya. Nag-low carb. After uh, two months, nagpa- uh, nagpa-repeat laboratory. Uy, bumaba ang kanyang sugar. Then after two months again, nagpa-consult na sa akin. Ayan. O yun, tinanggal ko na yung medication niya. Tapos then, uh, sabi ko, after three months, paulit tayo. And if hindi tumaas ang sugar mo, ibig sabihin, okay na po kayo. Pero, two consecutive na normal F B S, two consecutive na normal ang A one C without medication, hmm, okay na okay na po yan. Okay. B P one fifty over one hundred, please take your medication. Consult your cardiologist para ma-adjust yung medication ninyo. Mataas po yan. Practicing low carb, mahirap pero kakayanin. Yes, syempre. Di ba? Pansinin ninyo, nag-i-improve ba ang inyong energy? Hindi na kayo antukin? Very energetic? Gumagaan tayo, nawawala yung mga masasakit? Ko, <laughs> ang ganda, di ba? Yan. Ayun. Doc, nag-low carb ako, nakakain ng dirty low carb. Di ako nakatulog kagabi po. <laughs> Okay. Ako, na-stress siya. Okay. Huwag kayo mag-alala. Kung nakapag-cheat man kayo or dirty low carb man ang kinain ninyo, idudumi nyo rin lang yan. Pero, syempre, babangon tayo. The next day, mag-strict clean low carb. Lalong-lalo na kung may mga health condition tayo. Kung nalilito pa rin kayo, consult your low carb, yung uh, health practitioner na nagpa-practice ng low carb. Okay? Bakit po kaya nakakaramdam ako ng pain sa mga muscle ko sa braso? Pwede pong dehydrated po, no? Tingnan natin. Uh, kadalasan yung iba rin, pagka nagpupuyat, everyday nagpupuyat, sumasakit ang buong katawan. Okay? So, umpisa, fluids. Baka kulang sa uh, electrolytes or fluids. Number two, baka naman sobra kayong rest. Pag too much rest, sasakit din ang katawan ninyo. Sobra sa work, sasakit din ang katawan ninyo. Yung iba, pag puyat, <laughs> sumasakit din ang katawan. Ang hirap, ano?
<laughs> Ayun. May inavail akong mga meal. Nako, ready meal. Much better if you are the one who are going to prepare your food. Home-cooked meal. Kasi alam nyo na yung ingredients eh. Tingnan nyo. Hindi nyo alam kung ano yung ingredients na ihahalo doon. Di ba? Okay? Okay. Ang sister ko, uh, E G F R forty-five. Hmm. Okay. Consult po para ma- ma-address natin yan. Pero syempre ah, consult your nephrologist pa rin. Ako, tuturuan ko lang kayo sa lifestyle. Pero regarding sa mga medication, ano, sa consultation, sa kidney, nephrologist pa rin. Okay? Pag, anong magandang gawin? Pag may gallbladder, mag-low carb. Okay po, pag may gallbladder, ibig sabihin, may storage kayo ng bile. So, ready yan. Pagka nakastore dyan, so kung kailangan mo ng bile, lalabas na lang yan. Okay? Anong gawin? Anong gagawin kapag nadapa? Okay, bumangon, huwag kayong magpagulong-gulong. Bangon agad. Okay? Doc, sa low carb po ba pwede ang... No, hindi pwede po ang mga may starch or may mga flour. Bawal po yan, ha? Okay. Okay po ba ang dirty low carb kung wala naman sakit? Okay lang. Sige. Uh, regular consult pa rin, no? Kasi pagka palaging dirty low carb, pwedeng in, in the near future, magkakaroon ng problem. Kaya try pa rin mag-clean low carb, ha? Mahal kaya yan kung puro dirty. Kasi pagka dirty low carb, palaging kumakain sa labas, di ba? Gastos. <laughs> Pansinin niyo, pagka naglutong, uh, nag-focus kayo sa lutong bahay, ang tipid. Di ba? Okay, ano pa? Thank you, Doc. You're welcome po sa mga video. Laking tulong sa asawa ko. Bumaba ng husto sugar niya after two months ng pag-strict low carb. Hmm, congratulations doon sa mga bumababa ang sugar. Alam na, ano, na ba, na umu-okay ang sugar niyo, no? Nabawasan na kayo ng gamot. And hopefully, bawasan na ng gamot. Okay. Kidney stone, ang naman po ang itopic. Yes, sige. Next time, no? Sa mga may kidney stone dyan, alam mo number one, bakit nagkakaroon kayo ng kidney stone? Dehydration.
Okay. Madalas, hindi tayo palainom. Ang hil, ang, ang gusto lang nating inumin, kape, kape, tsaa, tsaa, kokwa, kokwa. O kaya mga juice. O kaya yung mga sugary, o kaya yung mga sinasabi nilang sugar-free na ganyan. No. Prioritize pa rin natin ang water and electrolytes. Please, drink your fluids. Compute natin base sa ating timbang. Okay? Ang isa pang signal na pwede kayo magkaroon ng kidney stone, tingnan nyo ang urinalysis ninyo. Pagka ang urine ninyo, merong mga calcium oxalate, may mga crystals, yan na ang focus nyo. Kasi pag pinabayaan nyo yan, hinayaan nyo lang, hindi, wala kayong binago. Same lifestyle pa rin. Pero sa urinalysis ninyo, meron ng mga crystals dyan. Pwede kayo magkaroon ng kidney stone. So, i-address natin. Dun sa mga may calcium, no, oxalate na mga crystals, o yung mga oxalate sensitive na dyan, tanggalin na, bawasan nyo na ang mga uh, food that are rich in oxalates. Okay? Ano pa? Pag nag-fasting po ba ng sixteen hours every day at di tama ang electrolytes, pwede po ba tumaas ang B P? Pwede. Yes. Siyempre, pagka nadidehydrate kayo, alam nyo, nag-low carb ka na, pwede ka ma-dehydrate. So, you need to do elect-, uh, drink electrolytes or, uh, and water. And nag-fasting ka rin, eh di lalo kang madidehydrate niyan. Okay? So, kailangan nyo natin ng fluids. Daily sip, spread throughout the day. Okay, type two diabetes, may protein ang urinalysis ko. Pwede pa ako mag-electrolytes? Yes po. Alamin natin anong cause ng protein. So, number one is infection. Tingnan natin kung may U T I. Number two is dehydration. So, tingnan natin kung nakakainom ba tayo ng tamang or sapat na tubig or electrolytes. Number three, tingnan na natin kung nag-strenuous activity kayo, nagbubuhat ba kayo ng mga mabibigat. Okay? Tapos, saka natin titingnan kung meron kayong kidney problem, yung inyong kidney function test, ipa-check nyo. Pero syempre, pagka type two diabetes, complication is kidney disease. Kaya, we need to reverse your diabetes. Okay? three point three six na creatinine, delikado po ba yan? Okay. If usually, pagka ang creatinine nyo nasa three, nasa four, magsasuggest na ang inyong nephrologist to have fistula. Kasi pagdating ng mga five, six, or seven, or eight, for dialysis na. Okay? Huwag kayong maano, matakot. Ayusin yung lifestyle, tingnan natin. Ayusin niyo yung kakainin ninyo. Pag bumaba siya, well and good. Pag lalong tumataas yan ng tumataas, tumataas ng tumataas, tandaan ninyo, ang dialysis hindi naman end point ng buhay. Kasi meron talaga, dire-diretso. Kailangan talaga yung dialysis. Lumalabas na yung mga simptomas. Nagmamanas, hirap umihi, or hindi na umiihi. No? Uh, yung iba nahihirapang huminga, yung iba walang gana ng kumain, nagsusuka, nagduduwal. Uh, yung iba, lalo na yung mga may changes in behavior. Pwede pa rin natin, no, mag-low carb kahit na nagda-dialysis. Okay? May mga cases po tayo na nagda-dialysis pero ang kanilang mga creatinine ngayon nasa two hundred plus, no, three hundred, nag-i-improve pa rin. Okay? Huwag tayong mawawala ng pag-asa. Gawin muna natin. Okay? Kasi kung wala naman tayong ginagawa pang pagbabago sa ating health, do not expect na mag-i-improve din ang health niyo. I know, nakaka-depress, nakakalungkot. Pero lakasan natin ang loob natin, humingi tayo ng lakas, magdasal, tapos paliwanag natin bakit nagkaroon, nag-arise tong problem na to. It's because of your lifestyle. Kung hindi nyo babaguhin yung lifestyle ninyo, hindi rin mag-i-improve ang inyong health. Okay? Yan. Salamat sa inyo, Doc, at Kuya Gibo, sa guidance. Iba talaga pag may mag-guide, lahat nasasagot mga queries natin. Amazing talaga ang low carb lifestyle. Nawala mga sweet cravings ko. Ayan. Congratulations. Yan yung sinasabi nilang uh, sweet tooth. May cravings pa rin kayo. Parang, yung alam niyo yung after a meal, kumakain kayo, no? Natapos ang meal nyo, parang may kulang. Yan yung cravings. Ay, parang may kulang. Parang hindi pwedeng hindi ko matikman yung matamis na yun. O, yan ang cravings. Yan yung sweet tooth na sinasabi. And if you do the strict, clean, low carb, matatanggal natin yung mga cravings. Okay. Hello, Doc. Good evening po. Senior na po. First time pong tumaas sa F B S ko, six point four eight. Okay. A one C, five point four. Okay, normal naman A one C, mataas lang yung sugar. So, tanggalin natin yung mga pagkain na nagpapataas ng sugar. Okay, yung mga sugar, mga, mga sweetener, mga processed, no? Tanggalin muna natin. Okay?
Yes, kung maglo-low carb, babalik yan sa normal.